Okay naman po, ma'am. So, ano lang gid, ma'am, karurbaan lang kay syempre.
Diin kamo kaina, by the way? Kay naka-uniforme kamo from Notre Dame of Marbel University
Yes po.
Yes, ma'am.
kamo?
So, ako po, ma'am, papapuntang po ako sa dito po. Sobrang kaba kasi the shaky while the travel po, ma'am.
Ikaw, Edgim?
Mm. Um, ako kagay na, ma'am, nakagawas na ko sa mall. So, pagawas ko galinog siya, hinay pa man. Tapos, after mga pila ka minutes siguro, amo to nagkusog na siya. Tapos, after sa to, nagdaralaga na mga tao pagawas. Kay kusog-kusog na gid siya, ma'am.
Oo, ti subong, ah, ah, ano ang mga nakita nyo nga mga senaryo? Nakita nyo gid nagdaralagan ang mga tawo?
Kagay na, ma'am, sa likod, arabi ko sa likod nga entrance, gadaralagan gid ang mga tao kay siguro kakulba kag kahadlok man kay kusog-kusog gid ang linog kagay na.
Hmm. How about you, Spencer? Ano ang mga nakita mo nga sitwasyon kaina?
So far, kay wala man ko sa venue, pero pa paadto dire, ma'am, gapanik ang mga tao kay syempre pag ga-travel ka, ma'am, so damo ga shaky, ma'am ba. So makita ko nga may gapanik ang mga tao and karulbaan, ma'am, sa part namon kay five point six nga dada ang linog.
Okay.
So shaky.
So, ano yung ah, mensahe niyo po sa lahat ng mga taka- tagapakinig po natin ngayon? Panawagan, ah, in line po sa nangyaring lindol ngayong araw dito sa syudad ng Koronadal.
Ah, masasabi lang po namin sa mga tao na nanonood ngayon or mga nakikinig is ah, mag-ingat lang po palagi, lalo na um, siguro may mga aftershock pa tayong mararanasan, hindi tayo sure siguro. So mag-ingat lang po tayo.
Okay. Spencer?
So, sa lahat ng pamilya ko dyan, lahat ng mga kaibigan, so mag-ingat po ka tayo lahat. Especially earthquake po ito, hindi natin alam kung kailan mangyayari. So I hope na you are doing well po. I hope na you are safe, you're there, and maging pray tayo always. Huwag niyo kalimutan. That's all.
Okay.